Ayan po mga kalablab. O, let's go na sasang. Mm -hmm. Here, here, ikaw. Ayan, sisis. <laughs> Maghugas kami, makati yung ano. Oh. Ala, tingnan mo, sa oh, sasa mo. Look like taong grasa. Ka? Merci. Ang na yung ano, wash your hands pa. Manok. Daming manok. Here. We wash hands. <laughs> Makikihugas po kami, ma'am. Ng... San po? Ayun. Ma'am, humingi ka po kami ng ano, kasoy. Oo, kailangan. Ubusin niyo. <laughs> kaya po yung natatapos. <laughs> May, ano, eh, kasama yung ano, oh. po teacher po ninyo, ma'am. Baling kaya maubos yan. Basta kainin niyo, ha? Ah. Was sure, hey. Ay, nakakapansya po yan. Nasa pulsa. Allah. Sa bagay sila. Kaya natin. Ayun si, ma'am. May, ah, oh, yung ano, kasoy. Kasoy.